Hello mga kagusok, maradyaw na adlaw, Siargao, ako pauli na Surigao mga kagusok, kay sa ato panahon kuman mga kagusok ay naguyan-uyan man gay na kagusok, kay pagkuan ko gay na kusog ang uyan mo na musuyod ko mga kagusok, na hinahinay ko pag suyod kay may tili-tili ra ka nabilin mga kagusok. Grabe sa pag-uyan nako oy. Grabe ang panahon diri sa Siargao mga kagusok kay uyan man diri. Ambot di sa Surigao kung uyan sab no. Mo na mga kagusok, nahinay ko pagbaktas kay mukuha ko na ko terminal fee kay gumikan di man ka makakuha og makasuyod kung di ka mokuha og terminal nila mga kagusok no. Kay nakagana diri sa Siargao mga kagusok, sa Dapa mga kagusok, mosuyod ka sa ila terminal 10 pesos ra. Samantala sa Surigao mga kagusok, mosuyod ka sa Macapagal 30 pesos. So may nakadiferensya mga kagusok sa Surigao sa Dapa para sa mga terminal nga mga kagusok. Ako mga gamit ibutang mga sa kuano sa machine para matan-aw nila kung may daya ba nimo na di mao. Mga butang ko gamit mga kagusok, tagkuha sa ato sir, tagsuyod sa machine yan mga kagusok, nagawas na mga kagusok, tagkuha na ako mga kagusok, tagkuha na ako mga gamit, tanan mga gamit, tagbangbitbit na ako mga kagusok yan mga kagusok no. Kay gumikan sa kakapoy sa ulawa sa mangita ta diri ka plastaran mga kagusok, kay gumikan kami pa may una mga kagusok nakasuyod kay gumikan sa uyan lagi mga kagusok. Ang iban to pa masagawas na nilong mga kagusok. Mo na mga kagusok na ako naginahinay ko diri sa presko diri dapita mga kagusok kay gana to presko. Daghan salamat mga.